Kasalukuyan pong bumabagyo dito sa Charis. <laughs> Hello, hello. Ito po si Jeline, ang gumaganap bilang Sige. Andito po tayo ngayon sa set ng B Q sa San Dimas, kung saan may kaabang-abang na mga pangyayari sa bahay ng mga Dimagiba. Tara, samahan niyo ako. Silipin natin ang mga exclusive, explosive behind the scenes. Dito lang yan sa C C M Film Productions. Yeah!
Salamat sa Diyos, ligtas kayo. Akala ko hindi ko na kayo ulit makikita.
Tanggol, sigurado sila Rigor yan. Sila Rigor yan. Ganun na kami dito mo.
Sa akin siguro, magulo.
Sa akin naman siguro ano eh, pag-asa.
Sa akin magulo kasi alam naman natin na kapag magkikita si Mang Rigor at si Tanggol, siguradong napakagulo ng San Dimas.
Ako naman siguro kaya pag-asa kasi tuwing dumarating si Tanggol, laging merong saklolo.
Abangan nyo ang mga kaabang-abang na pangyayari dito sa Batang Quiapo.